Uh, one month and eighteen days po ako nagpahinga nung nagkaroon ako ng anxiety disorder. And then bumalik na po ako ng trabaho nun. Magdadalawang buwan bago ako nakabalik ng trabaho. Grabing lakas pa ng anxiety disorder ko nun. So pinilit ko pong magtrabaho kahit ang lakas-lakas pa. Nandun pa yung hindi, although yung mga time na yan, hindi na ako nagpa-panic attack nun. Pero ang lakas pa rin, tapos ang dami pang mga bagong sintomas na nagpaparamdam sa akin na hindi pa, ah, familiar sa aking mga pakiramdam.
O tanging nagbigay sa akin ng halaga.
Salamat sa'yo dahil sa'yo nagawa ko. Salamat sa'yo, lahat ng takot winala mo.
Minsan din akong pinadapa ng anxiety disorder nito.
Ikaw ang dahilan kasi hindi na nagbago. Nakayanan ko to dahil nandyan ka. Oh, dahil nandyan ka.
Hello guys, for today's video ay, uh, mag-share lang ako ng, uh, kaunting knowledge about sa anxiety disorder. Disclaimer lamang po, ito ay base lamang po sa aking personal experience pagdating kay anxiety disorder dahil minsan din po akong pinadapa ni anxiety disorder. Tapos ito naman po yung isinishare ko sa inyo, yung aking mga experience patungkol sa kanya, no. So ang ating pag-uusapan ngayon, yung mga bagay na nakatulong sa akin, no, nung time na kalakasan ng aking anxiety disorder. So ako po kasi yung ano, ako po kasi yung tipo na malakas pa yung anxiety disorder ko na pumasok na po ng trabaho. Dahil syempre kailangan, pamilyadong tao tayo, hindi natin pwedeng gutumin yung ating mga mahal sa buhay, no. So ako yung tipo na, ako yung ano eh, ako, uh, na-experience ko po ito na malakas pa yung anxiety disorder na kailangan na pong pumasok ng trabaho. So one month and eighteen days. Ah, one month and eighteen days po ako nagpahinga nung nagkaroon ako ng anxiety disorder. And then bumalik na po ako ng trabaho nun. Magdadalawang buwan bago ako nakabalik ng trabaho. Grabing lakas pa ng anxiety disorder ko nun. So pinilit ko pong magtrabaho kahit ang lakas-lakas pa. Nandun pa yung hindi, although yung mga time na yan, hindi na ako nagpa-panic attack nun. Pero ang lakas pa rin, tapos ang dami pang mga bagong sintomas na nagpaparamdam sa akin na hindi pa, ah, familiar sa aking mga pakiramdam, no. Hindi pa, pa, hindi pa familiar sa akin. So first time ko pang naranasan. May marami pang sumulpot na mga sintomas na bago pa sa aking pakiramdam, no, nung time na pumasok ako ng trabaho, no. Siyempre, kailangan mo naman talaga magtrabaho eh.
Ah, nakatulong din sa akin po yung ano, yung pagbabalik ng trabaho para ma-overcome ko itong anxiety disorder ko. Kasi kagaya ng advice ng marami, no, kapag nanatili ka sa bahay daw, nagkulong ka doon, eh talagang lalala yung anxiety disorder mo. Totoo nga po talaga yun, totoo po yun. So ang mga bagay na nakatulong sa akin noon, so pinilit ko na ano, no, na mag-duty kahit napakarami pang napakarami pang ano, no, pangit na pakiramdam, mga pakiramdam na bago pa lang na-experience, no. So nakatul- malaking naitulong sa akin, number one, yung ano, lagi ako may baong ano eh, lagi ako may baon na panghaplas. Sa tuwing nahihilo ko, madalas kasi ako mahilo nun eh, sa trabaho. Meron akong baong panghaplas, yung Katinko, ayan, meron akong white flower, minsan. Lagi ko pong baon yan. Kahit ano po sa tatlong yun. Katinko, white flower, and then yung uh, tawag nito, Efficascent Extreme. Yan, lagi po ako may baon yan sa tuwing papasok ako ng trabaho. So, malaking ano din yan, malaking tulong din sa akin to. Malaking naitulong din sa akin yan. At yung ano pa, tawag nito, lagi po akong ano, kung malakas pa po yung anxiety disorder nyo, magbaon kayo niyan. Na lagi kayo magbaon niyan kung malakas pa po yung anxiety disorder nyo. And then, kapag sinumpong po kayo, inom po kagad kayo ng warm water. Isa rin po yan sa nakatulong sa akin. Sa tuwing nagpa, uh, nararamdaman ko may palpitation na, no, na bigla-bigla na lang sumusulpot. Kakabahan na ako nun. Kakabahan na ako nun. Tapos papatong-patong na yung sintomas nun. Mahihilo ka. Tapos magpapawis yung kamay mo. Mangangatog ka. Tapos parang feel mo lobat na lobat ka. Kapa, ayan, naranasan ko yan. Kapag naranasan ko biglaan yan, lagi po akong iinom kaagad ako ng warm water. Minsan pa nga mainit na tubig talaga eh, yun, pero dahan-dahan ko lang siyang hinihigop. Kasi sa trabaho, meron kaming ano eh, uh, mineral water dispenser. So hot and cold meron po doon. Lagi ako meron baon yan sa mug ko. Meron ako laging baon sa mug ng hot water. Noong time nakalakasan pa ng anxiety disorder ko. Kasi yung anxiety disorder talagang pabigla-bigla yan, pasulpot-sulpot. Pipwedeng ngayon, no? Pipwede ngayon, ang ganda-ganda ng pakiramdam mo, biglaan na lang maya-maya, bigla ka na lang manlalambot, mag, bigla na lang may sintomas na darating, tapos patong-patong na yun. Uh, feel, uh, big, ang nangyayari sa akin nun, uh, may palpitation, no? Tapos kakabahan na ako niyan, nang, mangyayari na yan, mahihilo na ako, bibigat na yung pakiramdam ko, tapos uh, magpapawis na yung kamay ko, tapos manghihina na ako na parang lobat na lobat. Pero maya-maya naman, babalik naman yung dating lakas ko. So iinom kaagad ako ng warm water niyan, no, pag dumating yung time na yun. So malaking naitulong din po sa akin yan, no.
Ah, ano pa ba? Yung time na ano, ito po ang pinakamalaking naitulong sa akin talaga. Nung time ng kalakasan ng anxiety disorder ko na pumapasok ako ng trabaho, no. Lagi po ako may baong rosary sa bulsa. Ayan po. Lagi po ako na may baon yan. Sa, sa tuwing babiyahe ako, no, biglang mapaparamdam si anxiety disorder, pipitik. Ah, hihipuin ko po kaagad yun. Hihipuin ko po kaagad yun. Tapos isipin ko, Lord, nandito ka lang, katabi lang kita. Hindi mo ko pababayaan. Kapag hinihipo ko yun, hinahawakan ko yun, iniisip ko, katabi ko si Lord. Tapos yun na, maghuhup, ano na siya, tawag dito, kakalma na ako nun. Kakalma na ng, kakalma na ako. Ayan, tuwing aakyat ako ng ano, papasok ako ng trabaho, no, aakyat ako ng, ah, may madadaanan akong overpass. Tapos feel ko, hingal na hingal na ako. Pagdating ko doon sa tuktok, ah, medyo kakabahan na ako niyan, hihipuin ko kaagad yung ano ko, yung rosary ko na yun. Iniisip ko, Lord, dyan ka, hindi mo ko pababayaan. Ayun lang sa lahat ng oras, no. Tapos pagdating sa trabaho na para akong aatakihin na bibigat na yung pakiramdam ko, lagi kong baon yung rosary na yun. Hindi ko, hindi ko iniiwan yun, talagang lagi kong baon yun. So malaking tulong talaga sa akin yan. So yung rosary na yun, ano naman eh, hindi naman nagre-ref-, ah, ah, tawag dito, hindi naman yun yung sinasamba mo eh. Kumbaga, ah, nire-reflect mo lang dun si Lord na, ah, lagi mo siyang kasama, no? So kahit hindi siya re- rosary, no, ang daling nyo, basta yung magre-represent lang kay Lord na lagi mo siyang kasama, na ma- maiisip mo lang na, ah, lagi mo kasama si Lord na sa lahat ng oras, no? Kahit hindi siya rosary, basta magdala kayo nun, kahit cross lang na maliit, no? Basta yung maiisip mo kaagad si Lord sa pamamagitan nun, nadala mo na yun, nadala-dala mo na yun. Pampalakas na, instant pampalakas ng loob po yun. Yung mga, yan, yung mga laki na itulong sa akin, yung mga time na yun, no? Kasi pagka ikaw lang talaga makakatulong sa sarili mo eh. Ah, like for example, nasa trabaho ka, no? Ah, bigla kang sumama yung pakiramdam mo, hindi ka naman agad maiintindihan ng kasama mo eh, na may, lalo may anxiety disorder ka. Hindi ka naman nila maiintindihan, talagang makakaintindi talaga sa'yo yung sarili mo talaga. Ah, ikaw din yung magpapahupa, ikaw din yung magpapakalma sa sarili mo. Kaya dapat talaga nasa puso't isipan mo lagi si Lord na kasama mo siya. Kasi yun talaga yung magpapakalma sa'yo eh. Tsaka yung mga bagay na yan, yung mga dala-dala mo na yan, yung mga magpapalakas sa'yo ng loob. Yun lang lagi, lakasan lang ng loob sa lahat ng oras, no?
Ah, kagaya ng sinabi ko sa inyo, nung pumasok ako sa trabaho na napakalakas pa ng anxiety disorder ko, malaki na itulong din yung trabaho sa akin. Talagang doon ko na-overcome, doon ko naharap yung mga takot ko. Unlike kasi pag sa bahay ka lang, nanatili ka doon ng mahabang taon, sabi natin mga two years, one year, eh talagang matagal mo siyang ma-overcome eh. Pero kung hinarap mo yung mga takot mo, face your fears, yun nga yung tinatawag nila. Kung hinarap mo yung mga takot mo, eh madali mo siyang ma-overcome, no? Yun lang, acceptance, face your fears, tapos trust in the Lord, ah, ah, faith in God. Yan, pinaka-importante sa lahat talaga, faith in God. Dapat may pananampalataya ka, no? Yung pagdarasal mo, sasabayan mo yun ng ano, ng tapang na kung saan pinapakita mo kay Lord na kaya mo to. Lord, kaya ko po ito. Nandiyan ka lang po. Handa akong iligtas sa lahat ng oras at lahat ng sandali. Yun lang, no, yung pagdarasal mo, sasabayan mo ng faith, sabayan mo ng tapang, ipapakita mo kay Lord na kaya mo yan, na hindi ka susuko. Yun lang, yun lang yung ginawa ko. Ah, so maraming maraming salamat guys. Hanggang dito lang ang aking maikling tip sa inyo, no. Lagi kayong magdarasal. Ako muli si Kuya Arnold na nagsasabing, ah, huwag kang matakot. Nariyan ang mahal na Panginoon, handa kang iligtas. Yun lang, maraming maraming salamat guys. See you on my next video.
O tanging nagbigay sa akin ng halaga.
Salamat sa'yo dahil sa'yo nagawa ko. Salamat sa'yo, lahat ng takot winala mo.
Minsan din akong pinadapa ng anxiety disorder nito.
Ikaw ang dahilan kasi hindi na nagbago. Nakayanan ko to dahil nandyan ka. Oh, dahil nandyan ka.